Rolling.
Rolling.
Okay, so ayan po, good morning. So ngayong araw na ito, ang gagawin po natin is overhead. So, pag sinabing overhead, it is above the head. Kahit na nakahiga ka, basta above the head, so overhead.
Which is the head?
Uh, <laughs> whether it is your small head or your big head. <laughs> Anyway, so ayan, nakita nyo naman po, ano, so nag-prepare ako ng isang medyo, ayan, ah, uh, mahigpit-higpit na P P Es kasi nga, syempre, aasahan natin dahil overhead yan, so may tapon po yan sa ulo natin. Ano po, so naka-P P Es tayo, ano, kasi masusunog tayo, lalo na yung utak natin, ulo natin, ano. So kaya, ayan, so simple lang sa overhead. Sabi ko nga kanina, kung paano natin pine-perform yung flat, halos ganun din lang naman. Ano, kaya lang, ang ginawa natin, itinaas natin, then sa ilalim tayo maghihinang. Ano po? Then yung angle niya, the same lang. Ano po? So ninety degrees ang ating work angle, then yung ating travel angle, i-tilt lang natin ng konti to eighty, nine, uh, eighty, seventy. So okay na po yon. Then sabi ko nga, sa ano overhead, kailangan yung setting natin is medyo mataas ng konti, ano? So huwag niyong babaan kasi hindi siya magtutunaw masyado. Then i-wave po natin, ano? Uh, yun po yung gagawin natin. Then consult the five essential. Ano po? So always uh, five essential lagi. Ano po? Okay, so ito try natin na i-overhead ito. So ang current setting natin is one oh eight.
Sug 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 sug. Malangisog.
So tingnan natin. Let's try.
Kasi
So ang technique para hindi po masyadong ano yan, uh, nasa sa inyo yung ano, yung tapon ng spatter. So medyo lumayo kayo ng konti. Huwag kayong ganito, sasaluhin nyo, ano. So layo kayo ng konti kasi nakikita naman, ano po. Okay.
Libre mo video.
So ang output nito, the same lang, pwede, uh, parehas doon sa flat, horizontal, ano, yung magkakapatong sila, lay layered.
Ano, Eclipse talaga yan. May silver ka. Burn out. Perfect.
So yun yung unang daan natin.
Wala man dikit na to. Pero, another, ano,
Tingnan natin kung may deposits.
Kung nangyari natin ito.
Yay, barabaan na. Ano mo lang palang ka to?
Greg, greg.
So ang eighteen, laging ma-encounter natin na problema niya is nagkakaroon siya ng uh, arc blow doon sa pinakahuli niya, ano.
Kami kaya kita.
Ano?
So kaya ito, ininit na natin siya kanina ng almost uh, ano, ilang minutes, nagkaroon pa rin siya ng arc blow. So ang technique na gagawin natin is dapat may wave natin, may deposits natin ng konti, then saka natin tatanggalin.
Pag-araw sir.
Ito kasi yung naging problema na pagka winave natin tapos tinanggal natin agad.
Deka.
Ano po? So medyo maliit. Lagyan natin ng konti.
Bang bigla binibig.
Okay, so na-wave natin ng konti. So at least yung arc blow niya hindi na ganong ka-eminent. Ano? Ayan, medyo okay-okay na konti.
Ano yan? Ano yung hinihiling niya?
Kurat ka na patingay. Positive ka talaga na.
Ikaw lang kaya parang.
Ito sa sabi ka.
Salit-salit mo talaga, kurata.
Ingay.
Kita ba?
Isa.
Okay, okay. Next. So, ito. Huwag nyo hahayaan na ano ha, itatapon nyo yung mahaba. So, kailangan uh, matuto tayo magdugtong. Ano? Kaya, dito.
Minsan kasi baga sir, pag dinudugtong, duman nagkakasarala sir.
Oh, so dapat yun ang isang skill na kailangan nating matutunan na pagdudugtong.
Pero tira.
J.
Ano? Abot. Ay! Abot pa rin. Nakabuo pa tayong isa. Alright. So, at least ganun kahaba ano ang ano natin, itatap natin. So, pagkatama yung current natin, minsan makikita natin na tumutulo. So, hindi yan, ano, hindi yan solid. Ano lang yan, slag lang yan. Pag piniktik natin yan, so, yan o. Na. Slag lang naman yan. Kaya always, ano, pagka mag-ano tayo, magpipili tayo ng rod, uh, pipiliin din natin yung pinaka magandang klase na din, ano. Kasi una, pagka luma na yung rod, tapos talagang pag alam niyo yung quality ng rod is pangit. Although wala namang pangit sana, ano, kaya lang, ito nga, katulad dito, ininit na natin yan ng ilang, ano, ilang minutes. So, may mga lumalabas pa rin na porosity. So, ang isang factor dyan is, minsan hindi natin nalilinis ng maigi. Ano po? Kaya kung pwede, pag eighteen, uh, grinder ang gamitin. Or cup brush. Mas ano yun, mas reliable ang cleaning natin. Okay, isa na lang. Hindi talaga naalis ang porosity ah.
Grinder.
Kahit nga yan, oh, mainit-init pa yan, pero
Yaw kasi ma sir na otro trota nagkakaigwa ng ano. Pero perfect na kita si Agi.
basta makuha lang natin muna yung ano, yung tamang hinang, ano po.
Mm.
So, ah, uh, oo.
Okay na yun, sir.
Tapos linisan na lang natin pag ano, magano tayo ng cap brush. Request tayo. Okay, last. Nabukol pa rin kahit inikot na natin ng ilang beses. So, anyway, tingnan natin output.
Ang overhead pa dyan, wala palang surface.
Oh, kung ano po si output ninyo doon sa flat and horizontal, so naka-layered siya, ganun din, ano? Medyo flat nga lang siya kon, uh, konti kaysa sa ano, ano. Pero oh, may mga pulso na talagang magaganda ang ano, ang ang, ang hinang.
Dapat mga porosity.
Parang yung sa'yo na hindi ang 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 ang
Okay. So, ayan. Mas makintab pa yan pagka ang ginamit natin ay cap brush. So, makikita ninyo yung output natin, halos the same lang doon sa ano, horizontal ano. So, yan. And ang nagiging problema natin usually talaga sa uh, sa ano, sa overhead, uh, although ininit na natin ang ininit itong rod na ito, so grabe pa rin yung porosity, and kahit inikot na ng inikot natin, nagkakaroon pa, pa rin siya ng ano, ng arc blow.
Porosity.
So, ang technique na gagawin natin siguro is taasan natin ng konti yung ano, yung current pa para mawala ito, ano? Pero kung titingnan natin is almost okay naman na yung tunaw niya. Kaya lang siguro uh, mga factor na nakakaapekto niyan is una is kung yan, nakikita niyo yan. Yan, baka, baka tingnan natin.
Kalawang.